Just in case na maisipan nyo magpa-rewiring kung nagpaparenovate kayo ng bahay o kung gusto nyo na ipagawa yung dream house nyo, ito yung mga mai-recommend namin na pinakamagagandang gamitin. Sa panel board, kung gusto nyo gumamit ng mga metal and kung meron naman talaga kayong budget, we highly recommend na mag-bolt-on metal panel board kayo kasi yung mga ganito, mas makakapal yung copper bus bar nila compared sa mga ganitong plug-in type na metal panel board. So yung mga ganito nga palang bolt-on type na metal panel board, kaya rin ito yung maisasuggest namin sa inyo kasi yung mga breaker nito, ini-screw sila unlike sa mga ganitong plug-in type na plug-in play lang sila. So ito yung kadalasan nagiging problema sa mga plug-in, naglulus yan dito. Hindi gaya sa mga ganitong bolt-on nga na ini-screw sila kaya hindi sila nagkakaproblema. Kaya kung meron talaga kayong budget, mag bolt-on type metal panel board na kayo, gamitan nyo ng bolt-on type na G E brand circuit breaker. Ngayon, kung medyo short kayo sa budget, pwede rin naman kayong gumamit nitong plug-in type na metal panel board. Tapos, gamitan nyo na lang ng magandang klase ng breaker para hindi siya agad mag-loose dito kahit ilang dekada pa yung dumaan. And yung marirecommend namin brand ng circuit breaker na gamitin nyo dito na plug-in type is itong G E brand na circuit breaker din. Kung gusto mo naman gumamit ng mga modern version na ng electrical panel board, kagaya nito, ang maisasuggest naman namin na gamitin mong circuit breaker sa ganito, kung meron kang budget, Schneider brand na miniature circuit breaker. Kung gusto mo naman ng mas mura ng konti, dahil mahal talaga yung si Schneider, pwede kang gumamit nitong Wixing brand. By the way, yung mga ganitong klaseng breaker nga pala, mga miniature, ito na yung mga upgraded version ng ganitong mga second gen na circuit breaker. So yung mga ganitong modern na version, mas sensitive na sila sa overload tsaka sa short circuit. So yun lang, kung meron pa kayong mga gustong itanong, halimbawa, gusto nyo magpasadya ng ganitong metal na panel, tapos kung pwede bang gumamit ng Schneider brand sa mga ganito, message nyo lang kami. Free quotation naman tayo. At kung around Metro Manila lang kayo guys, bisitahin nyo na kami dito sa store. Nandito lang tayo sa Karuhatan, Valenzuela City, malapit sa S M Valenzuela.